Hello po sa inyong lahat. This is Lorys Kitchen. Tayo po ngayon ay magluluto ng tinolang manok dahil uh, sa maghapon, mula pa kahapon ay umuulan. So, uh, gusto ko po ng may sabaw. So, meron pa ako ditong uh, chicken uh, breast. Ayan. At uh, gagawin po natin itong tinola. So, igigisa po natin siya sa bawang, sibuyas at luya. At uh, meron pa ako ditong uh, um, hinog na na <laughs> sili. So, at uh, lemongrass. At uh, kumuha pa ako sa backyard ng uh, papaya. Ayan. At uh, malunggay kasi hindi na po ako nakapunta ng palengke. So, ito na po ang ating lulutuin. So, samahan niyo po ako sa aking pagluluto ng ating tinolang manok for tonight. So, maglagay po tayo ng mantika. So, ilagay na po natin ang ating luya. At ilagay ko na yung aking bawang. Actually, three cloves lang of bawang ang ating. Lagay ko na din dito ang sibuyas na katabi. At sunod-sunod natin. <clears throat> Ayan. So, ilagay ko na po yung manok, chicken breast. Masarap sana to kung may atay. Kaso, wala. Ito na lang yung natira ko sa, <laughs> sa freezer. Ayan, na manok. Ayan. So, lagyan ko po siya ng black pepper. Konting magic sarap. Hindi mawawala. Pero, konti lang po ako pag naglagay. At, um, lalagay po ako ng patis. Parang baliktarin lang natin para uh, Maluto. So, takpan ko po siya. Check po natin. Ayan, lagyan po natin siya ng sabaw. Ayan. Takpan po ulit natin. Ayan, kumukulo na. So, ilagay na natin ito ating papaya. Ayan. Ah, check natin kung ang sabaw ay okay. Ayan. Dagdag tayo ng asin. Ayan, asin lang. At okay naman na ang timpla niya. Sarap na siya. So, takpan lang po natin at antayin natin maluto ang ating papaya. Check natin. Ah, ang ating tinolang manok. Luto na. So, ilagay ko na yung ating malunggay. So, ayan. Hugasan ko muna.
Kulang sa sabaw. Ayan. Makakahigop na tayo ngayon ng sabaw. Ayan. Dinagdagan ko ng kaunti yung sabaw. Kasi kailangan nating humigop ng sabaw. Ayan. Favorite ko po yung papaya <laughs> na gulay. Kung marami lang akong papaya, dadamihan ko yan. Pinapapak ko lang siya para hindi ako makadami ng kain ng kanin. Ayan. Kaso lang, konti lang yung papaya ko sa garden. Malilinggit. Ayan. So, timplahan na po natin to. Ay, yummy, yummy. <clears throat> So, ayan. Dagdagan ko siya ng, ano, kaunting patis. So, ayan. Malapit na nating hanguin. Ayan, hilaw pa ang kanyang dahon na ano, malunggay. So, so takpan ko kaya. At uh, pagkatapos ay hanguin na lang. Ayan, hilaw pa yung ating malunggay. Mm, sarap! Mm. Kakigop na tayo ng malunggay. Ay, ng ano, sabaw. So, takpan ko muna. Ayos. Luto na. Yan. Luto na ang ating gulay na malunggay. Ayan. Hanguin ko na po. So, ayan na po ang ating tinolang manok sa maulan na panahon. Ayan. Nang makahigop tayo ng sabaw. Ayan.
Ayan, salamat po sa pagsama niyo sa akin sa aking pagluluto for today. Sina uh, tinolang manok sa aking kusina. Ayan, thank you so much and big love shout out sa inyong lahat. Sa hindi pa po nakasubscribe ng aking channel, please do subscribe and hit the bell button para lagi kayong updated sa aking mga lulutuin, sa aking pang-araw-araw na ulam. Pasok sa budget at masarap pa. Ayan. Salamat po sa inyo and big love shout out dyan sa uh, chat box na umatid ng aking premiere. Thank you and God bless. Kain na po tayo. Bye! Salamat po.